So masyadong bumaba na mga ka-farmers yung harvest ko. So ito ngayon yung harvest ko na pang twelve. So nung pang eleventh harvest, so hindi ko po yun na-update mga ka-farmers. Bali nakakuha lang ako nun ng kabuuan ng fifty-five kilos. So ito yung pang twelve. So itong class A, uh, nasa thirty kilos po yan, dalawang bundle. So ito namang class B ay nasa ten, so twenty kilos. So nagtotal po siya ng fifty kilos plus po itong R R na ten kilos. So sixty kilos po yan ngayon mga ka-farmers. Tumaas po siya <laughs> ng limang kilo. So wala tayong magagawa mga ka-farmers dahil uh, uh, tuloy-tuloy na po yung ulan kasi. So hindi naman tuloy-tuloy, no, I mean na maulan po kasi ngayong panahon. So nasa mahigit one week na yung ulan-ulan. Tapos ito naman yung uh, pinaka-reject niya. So tinatamaan na po ako mga ka-farmers ng mga lapnos. Ayan, so punggos na po yan. So dahil po ito sa laging naulan. So yung isang basket kanina, uh, pinakain ko na po sa alaga kong baka. So ito yung nalang natira. So yan po yung reject niya. So ayan, uh, sixty kilos po yan yung pang twelve na pitas. So ngayon, uh, mamimitas na lang ako doon ng sili labuyo at saka uh, sili haba, yung panigang. So tum- tumaas nga konti mga ka-farmers yung uh, presyo ng talong dahil nga po sa ganitong panahon. Yun nga lang, uh, uh, kumunti naman po yung uh, napipitas ko. So dahil uh, uh, ano kasi hindi tayo makapag-abono at uh, bibihira lang po tayo makapag-spray. Uh, hindi naman tayo kasi pwede mag-spray ng tanghali na. So yung schedule ay umaga at hapon lang or uh, papun- paggabi na. So tulad nito at tanghali, uh, maganda yung panahon. So mamayang hapon, uh, uulan na naman. So hindi tayo makapag-spray. So yung schedule nito sa abono dapat uh, nung linggo pa. Tapos uh, Martes na ngayon. May malalaki pa akong nakita. So hindi tayo, hindi po masunod yung schedule sa pag-abono dahil nga po sa ganitong panahon. So hindi naman tayo pwede mag-apply ng abono uh, kapag maulan. So masisira po yung ating talong kapag uh, maulan na panahon na mag-a-apply tayo ng abono. So kailangan na maghintay tayo ng magandang panahon bago uh, magbig- magpakain. So buti na lang itong aking uh, mga tanim mga ka-farmers ay naka-plastic mulch at saka hindi masyadong uh, nababad sa tubig kasi mataas po yung plat niya. At saka itong area ko ay medyo mataas. So Yun nga lang, uh, kumunti yung harvest natin dahil nga po sa ganitong panahon. So yung mga bulaklak niya karamihan at nalalagas. Tapos di masyadong lumalaki yung kanyang mga bunga dahil kulang po tayo sa foliar. At uh, yun nga, kanina sabi ko na hindi po masunod yung schedule sa uh, pagpapakain o pag-apply ng abono. Kaya uh, nadidelay. So hindi siya makapagbigay ng magandang bunga at uh, nalalagas yung kanyang mga bulaklak. So kung sa tao, kulang sa vitamins o kulang sa pagkain, so manghihina po yung katawan. So ganun din po sa ating mga tanim mga ka-farmers, kapag uh, kulang tayo sa spray, kulang tayo sa foliar, same sa abono, talagang hihina po yung kanyang mga bunga. So kailangan na gumanda muna yung panahon bago tayo makapag uh, uh, spray at makapag-abono.